Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So gabi na guys, 6:15 na po ng gabi. Ngayon po ay Tuesday. So kanina galing ako nag-grocery. Actually, pag grocery ko, ano dapat, Sabado or Linggo, dapat ako nag-grocery. Kaya lang, ngayong araw kasi, gumagalaw yung camera. <laughs> Yung ngayong araw kasi, January 16, anniversary po ng RCS ng San Ildefonso. So, actually, yung anniversary talaga nila is nung December 16, kaya lang pinuspone nila. So, ngayon nila ginawa. So, sobrang daming tao talaga guys, grabe. So, bukas pakita ko sa inyo ang aking mga napamili tapos ang aking nakuha sa kanila na mga promo na nabigay nila. So, ayan pa lang ating mga napamili. Tsaka ito, tatlong box. At yan. So, nga pala, wala na tayong laman ng bigas. So, ayan, maglalagay tayo guys. Nga pala guys, may share ko lang sa inyo, napakamahal na po talaga ng bigas ngayon. So, bumili ako ng bigas nung 13, 12 sacks. Yung isa, kaya siya, guys, 13. Kasi yung isa, binalik ko. Yan, oh, yung 1170. Kasi, hindi siya nabebenta sa akin kasi nga, madilaw. Ito yun guys, oh. Madilaw. Pag nagluto ka ng like nagluto ka ng gabi, ng umaga, tanghali, okay pa siya. Pagkahapon, hindi na. So, ganyan kasi ako guys, pag nagsaing ako, yung isang buong araw na <laughs> para tipid sa gas. Tsaka madamihan na. So, yun. Kaya ang ginagawa ko, actually, di talaga siya nabibenta. Ayaw nila. Ayan, oh. So, may nagreklamo na panisin daw. So, totoo naman. So, binalik ko yung isang sako. Nabalik ko naman yung isang sako kasi bumili ako noon, tatlong sako. Yung isa naubos na. Tapos ito yung isa, medyo madami pa. Tapos yung isa, yun yung nabalik ko. So, yung ginagawa ko guys, para lang maubos ko to, kasi sayang naman, hinahaluan ko nung magandang bigas. Ayan, hinahalo ko dito, tsaka ito. Yun po, yun yung sinasaing namin. Para at least lang maubos kasi di talaga siya nagagalaw. <laughs> Mura lang kasi siya guys, 52. Pero, di ba? Iba pa din pag yung, kasi nga, mahal ng bigas ngayon at saka hindi nakagandahan pag mumurahin na bigas. So, ayan. Hintay tayo ng customer. So, yung nabayaran ko guys, nasa 15,800 20. 12 sacks po yun. Yan. So, 16,990. Niles nila yung isa kasi ginawa nilang 13 kasi 12 dapat ang order ko. Niles nila yung 1170 kaya ang nabayaran ko ay 15,820. So, ayan. So, pag nag-order kayo ng bigas, pwede naman, di ba? Pwede naman natin ibalik kasi syempre nasisira din tayo sa customer natin at ayaw din ng supplier natin na nasisira sila sa atin. So, kaya pumapayag sila na palitan. Ayan, maghintay tayo ng customer. So, yung bigas ko pala guys, ayan oh. May ano na. <laughs> Ayan. So, ayan ang ating bigas. Yung nandito, 6 to guys. 6. Tapos yung iba nandoon sa labas. Ayan. 4 yung andoon. Tapos yung 3 nakuha na. Nautang na. So, maganda talaga guys pag meron tayong mga suki sa bigas. Pili lang yun guys kasi katulad dati na magaling sa una magbayad, tapos pagkalaunan ay hindi na. So, hindi ko na siya, hindi ko na pinapaulit. Yun. So, yung mga magagaling nila magbayad, ang aking mga pinapautang. So, nga pala, kukunin ko pala itong mga bigas dito para mapalitan na natin ng bago. Itong isa dito, tsaka yung isa dito. Kasi konti na lang naman, oh. Wala nang laman. So, we'll be right back. Kunin ko lang aking lagayan. Ito yung lagayan namin ng bigas, guys. So, dito ko lalagay yung mga sobra. Maalog-alog ang ating camera.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
So, yan ito, guys. Ito na ang ating bigas. Ito yung lagay ng bigas namin, guys. So, ayan.
So, matagal din ako guys na hindi nakapag actual bintahan kasi baka nagsawa <laughs> na rin yung mga manonood. So, ayan, gulo-gulo na tindahan ko. So, ayan, wala na yung laman ng ating konti na lang. Oh, madami na bungi. So, itong aking mga lagayan guys. Ayan, di ba social? <laughs> Feelingers. Tapos, yan, bumili pala ako ng, <laughs> nahalo na to dito. Ito mga ganito guys, nilalako lang. So, may supplier ako nag-de-deliver. Every Wednesday siya nagde-deliver. So, yan. May ganyan din. May mga piso lang benta ko ng ganito guys. So, may 5 piso ako dyan. Yan. Kahit yung tina, piso lang din. Tapos, naghalo na. Tapos, yung tuyo, 10 pesos lang isa. Yan ang malalaki. So, may 10 pesos ako sa isang ganyan. 40 pesos ang kuha ko. So, kumuha lang ako ng dalawa. Tapos, dalawa ding dilis kasi meron pa naman o konti. Yan. Tapos, dalawang mani. Yan, dalawang mani na hubad. 5 pesos ang isa. Meron akong 10 pesos. Sa isang ganon, tiwayway. Tiwayway ba tawag doon? Tapos, isang mais. So, may 10 pesos din ako nito. So, kanina lang to dineliver. So, maglagay tayo ng bigas sa ating lagayan. Ito guys ay sweet coco. Yan. Sweet coco, pero hindi siya imported. Kasi siguro kung imported yan guys, di ba yung makintab, mas mahal na ngayon. So yan, hindi siya imported. So ilagay natin dito sa isang lagayan, tapos yung isa naman doon sa kabila. Kuhanin ko lang isa. So ayan. Yan yung dalawang sako natin. So, hanap tayo ng gunting. Where's my gunting? So ayan, wala na naman ang aking gunting. <laughs> Ay nako, nagkakawalaan na naman ako ng gunting. Wait lang. Yan guys, balik tayo. So gamit na lang tayo ng kutsilyo kasi hindi ko makita talaga yung gunting. So ganda ng butil niya. Sweet coco. Ay, sorry, wait lang. So ayan, sweet coco maputi. Ayan. Yon. So kuha ko pala niyan guys ay 1,330 na. So mag-add lang tayo ng, since ang sobrang mahal na ng bigas, 1,330. Kahit add lang tayo ng 120. Diba ang baba? Anyway, okay lang yun. Kasi kawawa naman din yung ating mga customer, diba? So, divide 1,450 siya, divide 25. So, 58 pa din. So, at least meron akong 120 pesos dyan. Sana dumating yung panahon talaga na bumaba na talaga yung bigas kasi kawawa naman ang ating, eh kahit tayo, diba? Kahit mga tayo ay namamahalan din sa bigas.
So, 58 pa rin guys ang aking benta. So, hindi ko na siya babaguhin. Buko pa na nakalagay. Pero, sinasabi ko naman sa customer, pag lalo na pag may bumibili or umutang ng bigas na isang sako, sinasabi ko sweet coco yan. So, pinapakita ko kung ano yung itsura. So, lagay natin ang ating bigas. So, ayan. Yan ang ating bigas guys. So, ang ganda oh. So, yung isa naman guys ang ating bubuksan. Triple E. So, ang sako nito ay 1,280. Tama ba? 1,280 yung sako niya guys. Tingnan natin kung maganda yung butil niya. Kasi doon sa sinend na picture, maganda naman. Okay din siya. Maganda din. Yan. Yan guys, oh, maganda. Oh. Ay. Ano ba yan? Char. <laughs> So, ayan ang ating bigas guys. Maganda din siya oh. Maputi. Yan. So, kung 1,280, add natin ng mga kahit 120 pa din. 14 divide 25. Nasa, gawin kong ano guys, mag-add ako ng 130 pesos. So, 1,280 plus 130. 1410 divide 25. So, 56 point something. So, ganun pa din guys. Gawin ko lang din siyang 57 pesos ang per kilo. So, ayan. So, tingnan nyo naman, oh. Alin ang naiba. Grabe. <laughs> Ang itim-itim, nangingitim ng puti mo. Grabe. So, hindi na siya maganda. Yan. So, pag naubos na, hindi na ako kukuha ng pag sinabi <laughs> ni supplier na medyo madilaw. Kasi mura nga. Nilaw-nilaw. Hindi na ako kukuha sa susunod. <laughs> So, ayan. So, yan ang ating mga bigas, guys. So, nga pala, guys, may share ko lang sa inyo. Kasi nga, di ba, may bubwit nga. So, pinagawan ko din siya ng lagayan. Actually, yung lagayan ko, wala kasi siyang garter. So, ito lang ganito. Yan. Minsan yung tarpaulin na makapal. Pero, ngayon, pinagawan ko siya yung mga may garter siya. So, pakita ko sa inyo. Charang! <laughs> So, ayan. Yan guys, oh, may garterized na siya. Yan, para safe ang ating bigas.
Sa bubit. So, in fairness guys, since siguro na wala na silang mangatngat dito or mga matira, kasi ang natitira na lang nila ay mga shampoo <laughs> downy. So siguro hindi na sila tangkang pumasok na. Siguro na ano na sila na wala namang makain dito. So ayun. <laughs> Kaya wala na akong makita. Wala nang nabubutas na suka, mga downy. So wala na talaga kasi at least yung mga downy ko, yung mga shampoo ay nakalagay na sa plastic. Meron na siyang mga lagayan. So ito naman ang aking, you know, yung tatlong lagayan ko ng aking mga stocks. So ganyan. So takpan ko na guys. Actually maaga pa. Sa ano pa lang, 7, ano pa lang, 6. 6:41 pa lang. 6:41, pero lagyan ko na siya ng ganito. Ibang aga ko maglagay. So mamaya na lang kaya. <laughs> Mamaya ko nalagyan. Pakita ko sana sa inyo eh. So mamaya na lang. So ayan. So ito naman ay ating, medyo matagal na, wala masyadong customer ngayon. Minsan talaga guys, no, mabenta, may time na konti lang, ganyan. Pero okay lang yun. Ganun talaga ang buhay. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ganun talaga ang pagtitindahan. Hindi naman laging ano, mabenta. May time talaga na hindi mabenta. Saan bang aking stapler? So, kanina kasi guys, nag-ano ako mga alauna, umalis ako, nag-grocery nga ako. Siguro, yung mga customer ko kasi pumunta dito, walang tao. So, akala nila wala pa din. <laughs> Sarado pa din. Ayan. Dito na lang, medyo madilim dun sa ano. Yeah. Ito, sabit natin. Dito, sabit natin dito. Yung isang mani. Pabentahan ko dito guys, 5 pesos lang. So, may 10 pesos ako dito. So, ito naman, dito ako naman siya nilalagay. So, laging first in, first out. So, lagay natin sa likod. Yan. Ah, pala guys, yung binibili ko kasi mga tuyo, like dilis, tsaka yung haba, ganito. Tapos yung lapad. Yung lapad, mabilis siyang masira. Nagkakaroon siya ng kulay-kulay, parang pink. So, hindi na ako kumuha. So, hindi naman siya ganun kabenta. Ito mabenta yung dilis at tsaka haba.
Yung isang mani natanggal. So, yung mga paminta ko naman, doon naman siya nakalagay. Dito, doon naman siya nakalagay. So, lagay natin. So, wala na akong pamintang pino. So, pwede natin siya ilagay sa harap. Ito naman ang ating tina. So, madami naghanap ng tina. Piso lang din benta ko nito, guys. Meron ako 5 piso. O, diba? Mura-mura magbenta ni Ate R.
Ito nga.
Yung kaya?
Tingnan nga. Kung ano naman ang aking
Pineapple.
ilang pa
Tang? Tang juice?
yan. Yung ganito ko eh.
Ay, yung ano?
Ah. Magkano ba yan?
35. High blood ka. <clears throat> Walang Heart Smart, ACE.
Pwede ba yan?
ACE vitamin, ano to?
Pwede ba yan?
Oo naman. Ayun ka ng bawang. So, bumili yung ating customer ng tawag dito pineapple in can kasi sakit batok. <laughs> Siguro high blood. Eh, naubusan ako ng Heart Smart, yung ACE na lang. Pwede ba yun? <laughs> Baka naman. So, kape natin. Wala nang laman ng ating lagayan. Maglagay tayo ng kape. Tapos, lagay din tayo ng Great Taste. Ito guys, oh, may free na Great Taste na premium. Ay, di pala siya free. Ano lang, save 12 pesos. Ito yung old stock ko. So, lagay tayo sa lagayan kasi wala nang laman, oh. Ayan, oh, yung laman ng aking ito, Nescafe, konti na lang. Nescafe red, Nescafe blue, tsaka ito pang Great Taste, copy ko. So, copy ko natin, konti na lang. Hindi pala kita sa camera. <laughs> Ayan. So, lagyan natin ng kape.
So, nakakatamad lang guys, diba? Yung ganito, lalagay mo, ganyan. Unlike dun sa pag, ano, kung hindi nakaganyan, lapag ka lang ng lapag, agad-agad nalagay mo na. Pero ganito, wala. Kailangan tiyaga kasi para hindi tayo ano dito. Kasi natuto yung mga bubwit eh, na may ano dito, yung mga pagkain. Kaya minsan nagtatawag din sila ng mga kasama nila. Kaya ganun. At least ngayon wala na. Wala akong gunting. <laughs> Kaya yung gunting ko. Makita. Actually guys, ang dami na namin gunting na kinuha. Kasi nagbebenta din ako ng gunting. Nakailang gunting na ako. Siguro naka-apat na gunting na ako. Eh, ewan ko ba? Nawawala. Hirap pag kutsilyo kasi baka dumiretso. Eh, disgrasya. Lugi. Ay, ito blue. Ito red. Ito, may red tayong gunting. Yan. <laughs> Ay, nako. Minsan kasi ano, may sakit sa limot. <laughs> Hindi talaga sakit ng minsan ng tindera. Limot. Saan nilagay yung gunting? Saan nilagay yung ballpen? Yan. Saan nilagay yung pambutas? Kaya gamit ko pambutas guys ng mga chichirya ko yung puncher. Tapos gumagamit din ako ng tawag dito, stapler. Yun. So yung stapler ko naman, hindi ko na naman makita. Ay, ito pala. <laughs> Ano ba naman yan? So ito yung stapler ko. Stapler ko lang yung aking mani. Kasi baka mapag-iwanan. Sayang. Stapler natin. So, ayan. Alam niyo ba guys, chika ko lang. Nung Pasko, daming nagsara kami, daming bumibili. Diyan lang sa may gilid kasi minsan kumakanta-kanta kami, nag-video din kami. Diyan lang sila sa gilid sa gate. Nagtatawag. Pag bumibili sila. May iba naman siguro, hindi na, pag nakita nila sarado yung tindahan, hindi na sila pumupunta. Pero kami kasi nung Pasko, di talaga kami nagbukas. Inaano lang namin pag may tumawag, saka kami, kasi dyan lang naman din kami sa, ano, sa aming terrace. O, pwede lang silang bumili <laughs> dyan. Pero sarado yung tindahan.
Tapos lalo na yung New Year, nagsara din kami guys. Grabe, pag ganun pala, no, lakas din pala ng benta ng ganun. <laughs> Dami din bumibili. Nung 31 pala. Dami din bumibili. Pero nagbukas kami nung 30, nung 1, ano na, hapon. So, nagpahinga kami ng todo-todo. Naghiga-higa kami, nagkanta-kanta, ayan.
Pabili. May lobo pa po ba?
Ano ba?
Lobo po.
Ano yan?
Lobo.
Lobo? Ilan?
5 pesos daw.
5 pesos.
Ito pong dalawa.
Ano pa dikit?
Bali, yan na po.
Ito naman. 30, 136, 150.
150.
Yun lang ba? Dalawa kanina na.
Ito po tatlo.
136 tsaka 150. 136. 150. Tapos itong tatlo dito.
Opo.
114, 86, tsaka 81. 114. 114, 86, 81.
Yeah. Okay po.
So, yung customer natin bumili ng <laughs> lobo sa bunot lobo. Ayan, piso-piso lang guys. <laughs> Ayan, panghatak ng mga bata. Uy, hindi bata yun guys ah. Minsan naglalaro din kasi sila, binata na yun. Ayan. So, kahit yung mga hinahanap ng mga customer natin, bili tayo ng bili. Kasi babalikan nila yan. So, yun yung kwento ko guys nung ano, New Year. So, grabe, ang dami ding bumibili. Talagang, ay grabe. Dapat pala buong sa susunod, siguro susunod next year, sa susunod, eh, magbubukas kami. Inano lang talaga namin kasi parang pagod na pagod na talaga kami guys. Parang gusto namin magpahinga. Ay. Yan, pero grabe pala. Grabe pala pag ano, Pasko New Year. Ang daming bumibili ano. Tiba-tiba talaga tayo dun. Sayang. Sayang ang benta. Pero okay lang yun. At least nakapagpahinga.
Guys, sara ko na muna yung iba kong mga lagayan. Kasi gabi na. Para mamaya hindi na ako mag sara. Sara ko na yung iba. O, diba? Hassle ginagawa ng mga bubwet. <laughs> Kakapagod ginagawa nila sa atin. Sa akin lang pala. <laughs> Damay pa kayo. So, ayan. Pero at least safe na ang aking mga ano. Yan. Safe na safe. Ay, nako. Oras na. Mag, ano na guys, 5 minutes magsi 7. <clears throat> So, bukas guys, yung mga napamili ko, i-haul ko, papakita sa inyo kung ano yung mga napamili natin. Tsaka yung binigay ni RCS San Ildefonso, yung grocery na pinamilan ko. Kasi anniversary nga nila kahapon.
Ma-load.
Ano?
Yung nilaload ko, power on.
Kasi power on 99 110.
Yung sa 0931. Eh, pare ka na ba sa dito?
Power on 99. 500 na lang.
Ay,
<laughs> 1.
Ah, ito, may ano ako, pareha, para saktong,
May 10 ka? Sige.
Di ba ice cream? Anong ice cream? Ate, ganun din pala eh.
3, 400. Ha?
Ganun din pala.
<laughs> Variante.
Bibili din pala.
<laughs> Ano?
Kung saan na ba yung iya? Rocky Road. Nasa basic na lang yung... Ah, isang ano, isang OB ng cream bar, tsaka isang OB ng Pinoy Classic.
Ito, 15, 30, 30 plus 30, 9, 69. Load. 7, 8, 100.
Hintayin ko na lang yung load.
Paload nga po ako.
Ano sa'yo?
Dito si Robert.
Dito si,
Gwen.
ano number?
0994
0994 203 743, ay, 7431 dito.
203 7431 1
Magkano?
20.
Regular?
Regular ba?
Regular.
Magkano po yung jacket niyo, te?
Ay, malaki na.
Magkano po yung malaki?
Ano, 17.
Yung malaki po.
Ano, 27. Malaki na.
Maliit lang.
Ay, wala nang maliit. Cloud 9.
Malaki na lang. Malaki na lang po.
Malaki na lang.
Ay, magkano po yung cloud 9 yung ganun din po?
Ano, 17.
Ayun lang.
Ano lang.
Thank you po.
Load ko na lang kayo.
Albora.
Ilan?
Dalawa. Dalawang candy.
60, 70, 80. Ano ba?
Hindi niyo daw po ba? Magkano daw?
Ano, 58, 57. 8, 57.
50 lang.
Ay, walang 50. 57, 58, 52.
50 po.
52? Ilan?
Ang kilo lang. Thank you po.
Thank you. So, ayan, mag-load tayo guys. Dalawa na yung ilo-load ko. Sunod-sunod ang ating customer. Ay. So, yun guys, nakapag-load na tayo. Power All 99. Ang ano ko niyan guys, ang charge ko niyan ay 10 pesos. Pero, pag binibigay nila 110. <laughs> So, 11. 11 <laughs> yung nababayaran nila. Tapos, yung isa naman dito na ano, dito SIM ang niloadan 50 pesos regular. 5 pesos ang aking charge. So, ayan. So, time check guys. Nasa 7:05 na. Ano ba? Klaro ba? Klaro ba? Klaro. Ano ba? Basta guys, 7:05 na. Maya-maya magsasara na din ako mga 8. Pero, nga pala guys, ihinto ko na yung aking video ano, kasi medyo mahaba na. <laughs> Napapagod ako mag-edit ng mahaba. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Bukas mag-ano ako, mag-haul ako ng aking mga napamili.